Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM.
And me, Elaine! At sa episode na to, samahan nyo kami sa 2025 Japan Mobility Show! Ano, ready ka na?
Parati naman eh, tara na!
Andito na tayo sa Mitsubishi booth. Ang daming nakatakip, parang lima ata, no?
Oo, ayan, nasa likod nga natin.
<laughs>
So, 1, 2, 3, 4, and 5.
Ayun.
Bakit kaya yun nasa ibabaw, no? So, <laughs> hindi pa natin alam ngayon.
<laughs>
Pero aabangan natin yan mamaya kung ano nga ba ang mga nasa ilalim niyang mga blankets na yan. Pero sa ngayon, silipin muna natin yung mga hindi nakacover na sasakyan. Let's go! Nasa likod ko naman ngayon, no, ang pagka-cute-cute na Delica Mini. So, K-car yan, maliit na van, silipin niyo muna kung ano itsura. Napaka-cute na sasakyan, di ba? Bagay na bagay ito, lalo na sa maliliit na kalsada sa Metro Manila. Ang laki-laki ng headroom ko, tingnan mo yung knee room ko. Diyos ko, pwede nga akong dumikwatro dito eh. Tapos may lamesa pa ako. Automatic pa yung mga pintuan. Grabe, sobrang ganda. Tapos tingnan mo, ang loob niya. Wow, pwedeng-pwede ah. Ang nasa likod naman natin ngayon, no, yung Outlander na PHEV. So dati meron sa ating Outlander, pero ito hindi pa dumadating eh. Pero silipin nyo na lang at mag-comment kayo kung gusto nyo ring mapunta sa atin to. As the name says, syempre, PHEV plug-in hybrid. 7-seater to? Wow! Yung kaninang nakita nyo, Delica Mini rin yun. Pero ito yung bagong launch nila na Delica Mini. So, ipakita ko muna sa inyo.
Sobrang cute talaga nitong Delica Mini, no? Sana magkaroon to ng left-hand drive kasi feeling ko, no, bebenta talaga to sa Pilipinas eh. Sige nga, i-comment nyo nga sa baba kung palagay nyo bebenta tong Delica Mini. So, ano lang to ha, 4-seater, tas may maluwag na knee room dito sa second row, tapos meron siyang maliit na compartment sa likod. So, kitang-kita ko talaga eh, okay to sa Pilipinas eh. Pero yun nga, comment kayo sa baba. Baka sakali.
Ito naman yung bagong Mitsubishi Delica D5. Ang gwapo rin, no? Naka-dynamic shield design din siya. Gaganda ng ilaw, ang lalaki. Dito naman sa likod, no, boxy yung itsura niya. So, rugged din, maluwag to sa loob. Wala kaming specs nito, pero nakalagay dito, super all-wheel control. So, malamang sa malamang, all-wheel drive yan. Teking-teki din yung loob nito, no? Nakita ko, may cruise control pa. Daming pindutan. Ang luwag din dito sa loob, no? Parang makakahiga ka dito sa <laughs> second row seats. Pero ang tanong dyan, ano kayo? Delica D5 o yung Delica Mini? Alin ang mas bet nyo? Sana dalhin sa Pilipinas. <laughs>
Sabi nga ni Elaine, di ba, all-wheel drive. Nakita mo naman kung ano ginawa nila. Nakaakyat nga ng matino dito, ang taas-taas niyan. Gusto nyo bang magkaroon tayo ng ganyan sa Pilipinas? Nako, sana nga. Pero usapan ng off-road, no, merong mas matindi dito yung Mitsubishi nandito. Ito ang Asian Cross Country Rally winner ng 2025. Ang Triton. So mga tandem, no, habang ikutan natin tong Triton na winner nga ng AXCR. Ayun, si Masuoka-san, ang director nila. Yun. Di ba? Tingnan mo to ha. Gulong pa lang. Wow na wow. So ito yung actual na unit na ginamit nila sa Asian Cross Country Rally. Kaya kung makikita nyo, no, matindi talaga. Kita mo, ito talaga yung mga battle scars niya. Kasi talagang magkahiwalay na siya. Kasi ginamit, bumunggo, tingnan mo, tinamaan <laughs> dyan, puro gasgas, mga bato. Actually, kahit nga yung mga hood, oh, tingnan mo. Yan. So sa mga nakakabit naman dito, sobrang dami, as in, yung mga, ito, may mga ganyan-ganyan, may mga hilahan, yan, may mga snorkel pa, carbon fiber. Yung loob nito, makita nyo, puro may mga roll cage. Halos wala na nga stock dito sa interior. Tingnan mo, nakamomo yung steering wheel, may mga pang handbrake siya dyan, yung shifter niya. Di ba? Lahat modified na yung nandito. <laughs> Eh, so yung mga upuan nyo, bride pa, Ralliart ha. Legit yan. Ito na yung tunay talaga. So sa likod naman, syempre dahil nga cross country, so marami silang mga kailangan gawin. So kailangan nilang magpalit ng gulong minsan kasi hindi maiiwasan, minsan sumasabog talaga yan kasi yung trail wala kang control eh, hindi naman kalsada yan eh. So may mga extra siyang gulong, meron siyang winch kung sakaling pwedeng panghila or pwede rin siyang pag na-stuck ka para matanggal ka sa pagkakastuck mo. Meron siya ng mga nilalagay sa sahig para hindi dumulas yung gulong mo. Extra gas yata to. So meron din siyang ano, ang tawag dito, yung pangangat. <laughs> Basta yun. Tapos may ano pa dito, hindi ko alam kung tubig ba to o gasolina. Pero yung mga detalye pa dito, no, yun yung mga kakaiba. Kasi kung sisilipin nyo dito, ayun no. So kita mo na, di ba, wala siyang sahig. Differential na yun. Tapos yung mga shock absorbers naman niya, makikita mo naman dito sa side, oh, dalawa, tas ang lalaki. Ayun, ayun, yung parang spring. Yan. Oh. Grabe. Sobrang ganda. Tapos may wide body kit din pala siya. Oh. At ayan na mga katandem, nailabas na nga ang bagong concept ng Mitsubishi, ang Elevance. So ano masasabi mo?
Yeah. Ano siya eh, Lux Adventurer. So kung gusto mo ng luxury and adventurous ka, eto na yon. <laughs> Very futuristic yung design nila eh, di ba?
Oh, Oh, actually sa pangalan daw no, Elevate tsaka Advance. Pero yung ano nga niya, gusto niya yung adventure nga, pero luxurious na adventure. So kitang-kita naman sa design, napakagandang luxurious nga naman talaga at pang-adventure. Nakita mo yung gulong?
Parang ano, hindi siya gulong, parang <laughs> ganon. Kasi parang, saan mo to ita-drive? <laughs>
<laughs> Sobrang meaty, no? Talagang ano siya, all-terrain. Hindi, ano na pala, parang matindi pa sa ano to, eh, sa mud tires. <laughs>
Very seamless, faultless yung design nito. And yung mga pintuan niya, ang gusto kasi nila, no boundaries. Kaya yung bukas niya, parang talagang bumubukas na pintong ganon. <laughs>
Oh, tsaka yung no boundaries kasi, no, mapapansin mo, ang dami kasing salamin. So makikita mo from the inside yung outside. So yung mga pintuan, makikita mo salamin doon, pero may chunky parts pa rin na parang matibay pa rin yung feel. Pero kitang-kita mo yung labas. So pati nga yung instrument cluster niya, yung sa unahan, makikita mo rin doon, no, yung kung ano yung view mo outside.
Oo.
Galing, galing.
Isang magandang feature pa na pinakita nila, nagro-rotate yung front seats ng 180 degrees. Kaya pwede kayong magharapan nung nasa second row.
Oo.
<laughs>
Pag hindi niyo alam yung 180 degrees, eh, Han, talikod ka nga.
Eto.
Ayun, yun.
Ayun.
Nakatalikod siya.
Yun ang 180.
Ganon. <laughs> So, kaharapan mo na nga yung nasa second row.
<laughs>
Pero okay, di ba? Parang pang meeting-meeting, di ba? Kung kunwaring bonding, kwentuhan, oo.
O tsaka pagka gusto nyong kumain, magkwentuhan na pamilya, magkakaharap.
Oo.
<laughs>
Pwedeng-pwede rin tong pang-camping dahil hindi lang yung kotse yung may kakayanan. Actually, may kasama rin to na trailer. Hindi namin alam kung ibebenta siyang magkasama o magkahiwalay, pero meron siya dito sa concept na kasama.
Or hiwalay.
So maraming pwedeng gawin doon sa trailer na yon. Sige, simulan mo na.
Ang tawag kasi nila doon, trailer hotel. So meron siyang kitchen, alam ko meron din siyang kama. Pwede kayo matulog <laughs> doon.
Oo. So nag-expand kasi siya, no? So kung ano yung gusto mong gawin doon, pwede. Kasi yun nga, yung kama, no? Sideways siya, lumalabas, ganyan. Tapos yung kitchen, ano, nahihila rin siya, tapos mailalabas mo siya.
Yan.
Tapos yung ibabaw niya nagiging tent. Tapos most of all, pwede na rin siyang power supply. Kasi ito nga pala ang concept na to, no? Plug-in hybrid. So meron siyang baterya doon sa mismong kotse.
Oo.
Pero meron ding baterya doon sa trailer niya. So pwede mong gamitin yon.
Oo.
Plus, meron pa tong solar sa mga bubong. Pareho ah.
Yun. Oo.
Sa kotse at saka doon sa trailer. So ang maganda noon, di ba, pagka nag-outing ka, so meron ka ng, oh, di ba?
Wala kang sasaksakan. So, doon ka lang sa araw. <laughs>
<laughs> At saka ano, dalawa yung source mo actually. Pwedeng, dahil nga plug-in hybrid, meron ka ng baterya, yung gasoline, pag nawalan ka ng kuryente, pwede. Plus, habang nag-iintay ka, tapos nakabilad lang yung sasakyan mo sa araw, nagcha-charge pa rin yung battery mo. So, ang gandang concept nun, di ba?
Oo naman. Very energy efficient. <laughs>
At saka ano, renewable source kasi yung energy. Kaya, di ba? So, mas maganda rin yan sa environment. May isang cute na naman akong sasakyan na nakita. So, ang pangalan niya ay EK Space. So, medyo kamukha rin siya ng Delica Mini. Pero mas ano to, no? Mas high-tech yung itsura. So, tingnan niyo naman. Ang cute-cute naman ng aso, no? <laughs> Nalagay dito na Future Communication Delimaru Robot. So, Delimaru. Hello! Tingnan naman natin kung ano pa yung mga ibang makikita natin dito. Let's go! Uy! PWD Mobility Philippines. So, baka gusto nyo niyan, available sa atin yan. So, yun nasa likod natin, no? Ito naman yung quantum processing. So, ito na yung next generation na processing. Kasi ganyan, di ba, puro microchips. So, yan. Ewan ko kung paano gumagana yan, pero yun na yun.
Hi! Natapos na rin ang araw namin ngayon, mga katandem. Sobrang dami nilang inilabas na sasakyan and sana nagustuhan nyo yung bago nilang concept car. Masayang masaya naman ako.
Oo, napakaganda talaga ng ano, no, Japan Mobility Show.
<laughs>
At napakaganda talaga, no, lalo na tong booth ng Mitsubishi. Kaya maraming maraming salamat sa Mitsubishi Philippines sa pagsama sa amin dito. Nag-enjoy kami ng sagad-sagad at sana nag-enjoy din kayo sa panonood.
Oh, next video na!
On the beat.
RiT, Riding in Tandem, RiT, Riding in Tandem, RiT, Riding in Tandem, siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RiT, Riding in Tandem, RIT.